So, yan <laughs> Website to ngayon, bibili muna kami ng pang-ulam sa palengke. Hi! Ang mga babies oh. Ikatlo at singalwa. Si Una, naiwan na naman. Bawal ang karne ngayon kaya isda ang bibili namin. Let's go! Let's go!
Go, go!
Oo. <laughs> Magandang araw sa inyo lahat. Dito lang muna kami sa palengke ng Lusacan mamimili. Medyo tanghali na rin kasi. Ikalwa ko talaga mahilig sumama sa akin. Game yan kahit anong lakaran. Tulingan na nga lang pala napusuan ko maisaing para kahit ilang araw abuti. Bago ako umuwi, bumili muna ako ng buko pasalubong kay Una.
5 minutes later.
Pagdating ko nga sa bahay, nagsalang lang kagad ako mainit na tubig para makapagkape. Joke lang syempre. Nilagyan ko na rin ng itlog para malabon. May pampalito kami. Sinalang ko na rin yung tulingan para sabay-sabay na maluto. Huwag niyo nang pansinin yung dirty kitchen namin. Medyo madumi. Bali sa part na to, naggupit lang ako ng sako. Ito kasi magiging patungan ng portable pool na ilalagay ko. Nakakaba talaga ako ng part na hinahanginan ko to. Sana wala siyang butas kasi kung hindi, madidisappoint lang yung mga bata. Yo, after 10 years nga, napalobo ko na siya. Bali, 3 layer nga pala to. Mukha namang walang butas. Sana. Super excited na talaga nga si Kalwa. Gusto-gusto na talaga daw niya maligo. Luma na nga pala ito, iningatan lang. Kaya dapat ang relasyon iniingatan para hindi masira. Char. Siyempre, hindi kompleto ang paliligo pag walang shower. Kaya kailangan natin kabit ang ating DIY shower from Max Glow. Iyon, may shower na nga. Tubig na lang ang kulang. Siyempre, sumandok na ako nitong mainit na tubig. Gagawin nating hot spring ang palugan ng mga bata para hindi naman sila lamigin agad. Try nyo rin yung ganitong diskarte. Lagi kayo may painit na tubig para kahit magbabad ang mga bata, hindi sila kagad lalamigin. Kailangan lang talaga ay may madami-dami kang panggatong para sigurado. Siyempre, hindi na nagpahuli si Daddy. Nakisali na. Ligo na din daw ako. Maya-maya nga lumabas na si Mami at naglabas na ng pagkain. Siyempre, kakain na. Hindi naman pwedeng puro swimming lang. Sa part na to talaga, mas marami nakakain ng bata kasi nalilibang sila tapos subo sila ng subo. Siyempre, hindi lang mga babies ang susubo. Dapat ang daddy susubo rin. Kas white.
Hello! Hello!
Siyempre, para mas masarap ang swimming, dapat may mga kutkutin. Ayan, sa babies namin, fries and fish balls. Dinala ko rin si ate ng merienda. Baka kasi sabihin niya, yung dalawa lang inaasikaso ko. Ay, si ate, si Una, oh. <laughs> Kaway naman, uy.
Ayoko!
Ay, fries and fishball. Bye-bye.
Bye!
<laughs> Tunay nga na napakabilis ng panahon. Parang kailan lang mga baby pa sila. Tapos ngayon ang lalaki na. Kaya sa mga panahon at oras na lumilipas, dapat sinusulit natin habang sila'y bata pa. Dahil darating ang panahon, magkakaroon na sila ng sariling desisyon. Ano ga?